Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sabi nga nila, isang beses ka lang raw mabuhay kaya dapat lang daw na maging masagana para ma-enjoy mo ng husto ang pagkakataong naibigay sa'yo para mamuhay sa mundo. Gustuhin man ng lahat na maging marangya ang kanilang buhay, pero hindi lahat ay nabibigyan ng oportunidad at swerte para umasenso. Marami ang sumusubok na magsikap ng sobra-sobra pero ganun at ganun pa rin ang nangyayari sa kanila. Mahirap pa rin ang buhay. Meron namang umaasenso dahil sa sinwerte sa trabaho o negosyong napasok. At meron namang umasenso dahil sa pagpasok sa mga masasamang gawain na ang tanging puhunan lang ay tapang at tibay ng loob. Ito ang pinili ng isang 23 anyos na leader ng karnaping syndicate sa siyudad ng Makati. Siya, si Ivan Padilla. Bata pa lang noon si Ivan ay problemado na ang kalagayan ng kanilang pamilya dahil sa kapwa na sangkot at nakulong bunga ng iligal na bisyo ang mga magulang nito. Kaya walang ibang mapagkuhanan ng suporta at atensyon si Ivan kundi ang mga barkada nito. Hindi nagtagal ay napasok ni Ivan at kanyang mga barkada ang pagiging akyat bahay. Dahil sa may hitsura at mukhang mayaman ang pormahan ni Ivan, kaya siguro marami itong naging kaibigang big time na siyang nagbibigay sa kanya ng mga impormasyon kung saan at kaninong bahay ang kanilang bibiktimahin. Bawat miyembro umano ay may kanya-kanyang papel na ginagampanan sa bawat operasyon nila. Mula sa pagbukas ng gate hanggang sa pagpasok ng bahay ay planado lahat ng galaw ng mga tauhan ni Ivan Padilla. Namangha ang mga pulis sa ginawang operasyon ng grupo ni Ivan Padilla dahil sa sunod-sunod na nakawan ng mga sasakyan sa loob ng 5 araw. Hindi nakaligtas ang sasakyang Volvo sa Tagaytay na pagmamay-ari ng ama ng artistang si Derek Ramsay. Nang tirahin ito ng grupo, kinagabihan, tinira naman nila ang kotseng Vios sa Las Piñas ng isang call center agent araw ng Lunes. Nang pati ang sasakyang Toyota Camry ng mismong ambasador na si Roberto Romulo ay tinangay din ng grupo, pati na ang isang Toyota Innova na pagmamay-ari naman ng isang negosyanteng Intsik. Isuzu Highlander naman na pagmamay-ari ng isang pastor ang tinangay ng grupo ni Ivan Padilla sa isang gasolinahan sa SLEX. August 3, 2010, nakatanggap ng impormasyon ang mga taga-NCRPO na bumiyahe na raw pabalik ng Maynila ang grupo nila Ivan Padilla mula sa Imus, Cavite kung saan sila ay tumira umano ng ipinagbabawal na bato.
Ang Toyota Vios na pagmamayari ng call center agent na ninakaw nila Ivan Padilla ang siyang daladala nito kahit na nakaalarma na sa kapulisan at LTO ang plaka nito. Naispatan ng mga pulis sa pangunguna ni Superintendent Maristelo Manalo ang nasabing Toyota Vios. Sakay si Ivan Padilla sa may General Luna Street, Barangay Poblacion, Makati. Ayon sa kwento ng mga pulis, nang lapitan daw nila ang sasakyang nakaparada ay bigla na lang daw silang pinaputukan ng mga sakay nito, kasama na si Ivan Padilla. Nagratrata ng magkabilang panig hanggang sa natoda si Ivan Padilla at narecover ang mga armas na gamit nila sa loob ng sasakyan. Sinubukan pa raw gamutin sana sa ospital sa Makati si Ivan pero hindi na ito nakayanan pa. Samantala ang kasama nitong nagngangalang Indusel ay nakaligtas sa nasabing engkwentro. Base sa address sa ID ni Ivan Padilla, siya raw ay nakatira sa Dapdap Street, North Forbes Park, Makati City at napag-alaman din na may koneksyon daw ito sa mga big time at mayayamang sindikato kagaya ng Alabang Boys, Dominguez Group at Valle Verde Gang. Matapos ang pagkatodas ni Ivan Padilla sa kamay ng mga taga-NCRPO ay kaagad na nagsampa ng reklamo sa human rights ang ama nitong kakaabswelto lang sa kanyang mga kaso. Ayon sa kanya, tila may foul play daw sa pagkatodas ng kanyang anak. Pero nanindigan ng mga taga-NCRPO na hindi daw nila sinadyang i-delay ang pagdala kay Ivan sa ospital matapos itong matamaan sa nangyaring ratratan. Siniguro daw talaga muna nila na wala ng iba pang kasamahan si Ivan Padilla na maaaring magpaputok sa kanila na maaaring makadamay sa mga sibilyan o sila mismong mga pulis bago nila ito matulungang dalhin sa pagamutan. Alas 5:50 raw ng umaga nang dalhin nila sa ospital at alas 6 ng umaga nang idineklara na ito ng doktor na pumanaw na. Nagsisisi man ang ama ni Ivan sa kapwa nila kapabayaan at hindi naalagaan ng mabuti ang paglaki ni Ivan. Pero wala na itong magagawa pa. Hindi na niya pwedeng maibalik ang mga nagdaang mga panahon na sa barkada lang ni Ivan siya nakakuha ng hinahanap niya sanang pag-aalaga at pagmamahal ng kanyang mga magulang. Rason para napasama ito sa mga barkadang walang direksyon ang takbo ng buhay. Ikaw, maayos ba ang mga sinasamahan mong barkada? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.